Bumungad sa madamong bakuran ng lumang mansyon ang madilim na asul na sedan, bitbit ang mabigat na amoy ng nalalantang dahon at basang lupa. Kumapit sa salamin ang malapot na hamog ng taglagas. Mula sa kotse, bumaba ang isang lalaking may mukhang gusot na papel at walang kasanayang inihakbang palabas mula sa loob ang isang babaeng nakaupo sa wheelchair. Ang kanyang manipis, walang ekspresyong labi ay mahigpit na nakatikom. Sa malaki, balisang mga mata ay sumasalamin ng tahimik, walang imik na takot. Umakta siya, inayos ang plaid na kumot sa kanyang mga tuhod. Mas mapapabuti ka dito, Elara. Sariwang hangin, kapayapaan. Pilit at tila may sala ang boses ni Mateo. Tama si Mama, nahihirapan na akong alagaan ka. At ito ang bahay ng lola mo. Dati gustong-gusto mong pumunta dito, di ba? Ang babae, na tinawag niyang Elara, ay hindi gumalaw. Nakatitig lamang siya sa luma at gumuhong harapan ng bahay sa mataas at halang na damo na tinatakpan ang pundasyon. Bahagyang nanginginig ang kanyang mga daliri na nakapatong sa armrest ng wheelchair. Bawat hibla ng kanyang katawan ay sumisigaw, ngunit ang sigaw na ito ay namamatay sa kaibuturan, hindi makahanap ng daan palabas. Matapos ang nangyari, lahat ng ingay mula sa labas ay naging muffled at ang kanyang sariling boses, ang kanyang mga galaw, ay naging bihag sa loob. Nagbalik ang mga piraso ng alaala. Matalas, nagniningas na sakit sa ulo. Ang mundo ay naging malabong, hindi mapigil na batik. At pagkatapos, ang kwarto sa ospital. Ang mukha ni Aling Corazon, ang ina ni Mateo, nabaluktot sa pekeng kalungkutan, ngunit may kislap ng isang uri ng uhaw sa mata. Mga boses na tila nanggagaling sa ilalim ng tubig. Isang doktor na nagsasabi ng kung ano tungkol sa mahina ang puso, hindi na magtatagal. At pagkatapos, ang pinakamahalaga, ang usapan. Iyon mismo, narinig ng hindi sinasadya, habang ang katawan ay tumatangging sumunod, ngunit ang isipan ay malinaw na malinaw. Si Aling Corazon, tila isang teatro diva, ay nakatikom ang mga kamay sa sala na may walang lasa, garish na interior. Mateo, naiintindihan mo? Siya ay pabigat, isang gulay. At ang pera? Ang mana, sabi ng doktor. Isang taon, maximum. Ano pa ang saysay ng kumapit? Ang bahay ng lola niya, iyon ang tamang lugar. Doon niya uubusin ang kanyang miserable na buhay at makukuha natin lahat.
Si Mateo, ang laging masunurin na anak ng ina, ay ngumunguya, palipat-lipat ang bigat ng katawan. Pero mama, siya, siya ang asawa ko. Asawa! Itinaas ni Aling Corazon ang kamay, nagpapakita ng malaking mga alahas. Kung pinahahalagahan mo siya, hindi ka sana sumasama sa bawat babae. Mas mahal mo si Bianca, ang pilyang yon, kaysa sa asawang may kapansanan. Huwag kang magkaila, alam ko lahat, at hindi ako maglilinis para sa kanya. Tama na. Nang sandaling iyon, nang ang mundo ni Elara ay lumiliit sa laki ng kanyang hindi gumagalaw na katawan, may isang bagay na naputol sa kanya at may ibang bagay. Tumigas, naging malamig at matigas, parang bakal. Nakahiga siya, nakikinig sa kanilang sakim na boses, sa pagkiskis ng sobre na may testamento mula sa Germany. At sa kanyang hindi gumagalaw na katawan ay isinisilang ang isang plano. Isang plano na nangangailangan ng oras, pasensya at kakayahang gampanan ang papel ng biktima hanggang sa huli. Si Sofia, ang kanyang matalik na kaibigan, ang kanyang kaibigan sa digmaan sa mundo ng malaking pananalapi at mahigpit na negosasyon, ay nakinig ng hindi sumasabad. Noong gabing iyon sa cafe, bago pa man ang atake, ipinakita ni Elara sa kanya ang sulat mula sa German notaryo. Si Sofia, isang abogado hanggang sa buto, agad na iniskan ang teksto kasama ang mga dokumento. Matibay, Elara, napakatibay, at ang ari-arian ay bahagi. Kailangan mong kunin ang mga karapatan. Matutuwa si Mateo, palagi niyang pinangarap ang sariling negosyo. Nagniningning noon si Elara. Ngumiti lang si Sofia, may kinismo sa mga mata. Ang Mateo mo, Nadia, ibig sabihin, Elara. Ang Mateo mo, ipagbibili ang sariling ina para sa isang pakete ng pera. At ang nanay niya, iyan ay isang naglalakad na teatro ng kawalang saysay. Huwag mong sabihin sa kanila agad ang lahat. Huwag mong sabihin ang mga halaga. Wala kang sabihin sa kanila. Pinigilan ni Elara. Sofia, tumigil ka. Mahal namin ang isa't isa. Napabuntong hininga si Sofia. Mahal kita, Elara. Kaya ko sinasabi. Hindi ako sasama bilang saksi mo sa kasal. Ayoko tumayo sa tabi mo habang ginagawa mo ang pinakamalaking pagkakamali sa buhay mo.
Nag-away sila noon, nagbati rin kalaunan, ngunit ang butil ng pagdududa ay naihasik. Pagkatapos, nakita ni Elara si Mateo malapit sa tindahan, kasama si Bianca. Niyayakap, hinahalikan, ang tama ay hindi pisikal, kundi nagniningas na yelo. Tinanggal nito ang hangin sa kanyang baga, pinilit siyang gumewang. Pagka-uwi, hindi siya gumawa ng eksena. Umupo siya at nag-isip buong gabi tungkol sa mga salita ni Sofia, tungkol sa uhaw ng mga mata ni Aling Corazon nang pag-usapan nila ang pera, tungkol sa halik kay Bianca. Kinabukasan, nagpanggap na papunta sa trabaho, pumunta siya sa isang detective agency. Isang maliit, payat na lalaking nakasalamin na nagngangalang Mang Arturo ang nakinig, tumango. Lahat ng detalye, paano, kailan, saan, may ebidensya. Makalipas ang isang linggo, dinala niya ang isang dictaphone. Luma, de-cassette, ngunit gumagana. At sa recording ay si Mateo. May pera ang asawa ko. Mana mula sa lola. Gamit ang pera niya, magbubukas ako ng negosyo. At siya, pag hindi na kailangan. Oo. Ang recording ay mas masakit pa sa stroke. Umupo si Elara, nakikinig sa boses ng asawa, pinaplano ang kanyang paglimot para sa pera, at naunawaan, tama si Sofia. Nang sandaling iyon, isinilang ang plano, isang plano na nangailangan ng sakripisyo. Sakripisyo ng pagpapanggap, sakripisyo ng sakit. Naghahanda si Mateo sa wheelchair, ibinababa ang mga maleta. Ayan, si Aling Norma ang magbabantay. Binabayaran namin siya. Siyempre, sa pera mo. Naiintindihan mo naman, hindi kami maganda sa pera ngayon. Si Aling Norma, ang tagapag-alaga na pinili ni Aling Corazon, ay gumiwang-giwang. Mabaho ang hininga ng alak. Ngumiti siya ng walang isip, tumango. Sinuksok ni Mateo sa kanya ang manipis na sobre. Pagkalipas ng isang buwan, punta ka sa bayan, doon ko ibibigay pa ang iba. Hindi man lang siya pumasok sa bahay, hindi hinalikan ng asawa. Umalis siya, nagmamadaling kumaway mula sa bintana. Pinanood ni Elara ang papalayo na sasakyan, ang bakanting bakuran, ang amoy ng homemade liquor mula kay Aling Norma, napaika-ika ng papunta sa kapitbahay. Katahimikan, kawalan ng galaw, kalungkutan. Ngunit hindi ito kawalan ng tulong. Ito ay kalayaan. Pagkaalis ng tunog ng makina, si Aling Norma, nakasandal sa wheelchair, ay may ibinulungan at naglakad palayo. Si Elara, dahan-dahan, tila sinusubukan ang bawat kalamnan, ay tumayo. Napatigil si Aling Norma, nanlalaki ang mga lasing na mata.
Aling Norma, mababa, tuwid, at walang kahinaan ang boses ni Elara. Magkasundo tayo. Doble ang babayaran ko sa iyo kaysa sa kanya. Bawat buwan, pupunta ka, kukunin mo ang pera, magre-report ka sa kanila na gulay ako at napakahina na. At mananahimik ka tungkol sa nakita mo. Lahat. Kumunot ang noo ni Aling Norma, sabik na kinuha ang mga iniabot na pera. Malinaw! Napakalinaw! At nang hindi lumingon, nagmadali siya papunta kay Tatay Ignat para sa bagong bote. Pumasok si Elara sa bahay. Sa loob, pagkaluma, alikabok at mabahong hangin. Ngunit ito ang kanyang bahay, ang kanyang kuta. Kinuha mula sa tagong bulsa ang nauna ng itinagong telepono, tinawagan niya si Sofia. Pumunta ka na, oras na. Lumipas ang ilang buwan, nagbago ang bahay. Nagniningning ang mga bintana sa hardin kahit taglagas, naramdaman ang pag-aalaga. Si Elara, nakadamit ng simple ngunit may dignidad, ay nakaupo sa mesa, inaayos ang mga papeles. May kumatok sa pinto. Sa pintuan ay nakatayo si Mateo. Lukot-lukot, gulo-gulo. Nakita niya siya. Buhay, nakatayo, hindi sa wheelchair, hindi gulay, at ang kanyang mukha ay naging ganap na walang laman. Elara, ito. Ikaw? Ako nga, kalmado niyang sagot. Pasok ka, Mateo. Gusto mo ng tsaa? Sa loob ng bahay ay maliwanag at maginhawa, ngunit naramdaman ang isang bagong, hindi matitinag na lakas na nanggagaling sa may-ari ng bahay. Pumasok si Mateo. Palipat-lipat ang tingin, tila nasa ibang bahay. Sinubukan niyang magsalita, nagpaliwanag ng kung ano tungkol sa pagkakamali, tungkol sa pagkamis niya. Nakikinig si Elara, pinagmamasdan ang naglalakbay niyang tingin. Lahat ay tungkol sa mana, Mateo. Nang matanggap ko iyon, naniwala ako na magkakaroon tayo ng bagong buhay. Ngunit pagkatapos ay narinig kita at ang mama mo kung paano ninyo pinag-uusapan ang aking nalalapit na kamatayan at ang inyong mga plano sa aking pera. Kung paano mo plinano mo akong iwan para kay Bianca. Sa sandaling hindi na ako kailangan. Namatay ang kulay ni Mateo. Sinusubukang putulin, magpaliwanag. Sa sandaling ito, bumukas ang pinto at pumasok si Sofia. Perpekto ang suot, may malamig at mapanuri na ngiti. Oh, Mateo, kumusta? Nahuli ba ako sa palabas? Ikaw, alam mo lahat? Bulong ni Mateo, inililipat ang tingin mula sa isang babae patungo sa isa. Nagkibit balikat si Sofia.
Alam namin lahat. At plinano. Ang doktor ang diagnosis. Sa tingin mo ba na si Elara sa talino niya ay maniniwala sa ganitong kabalbalan? Binigyan niya lang kayo ng pagkakataon na ipakita ang inyong sarili at ipinakita niyo nga. Si Aling Corazon, ayon kay Sofia, ay tuwang-tuwa na parang nasa premiere nang malaman ang sakit ng kanyang manugang. Biglang huminto sa pamumutla si Mateo. May ibang ekspresyon ang lumitaw sa kanyang mukha. Kasakiman. Tiningnan niya ang bahay, ang mga kagamitan. Pero ang bahay na ito, lahat ng ito, nakuha mo ito habang kasal tayo. Kaya ito ay pinagsamang ari-arian. Kalahati ay akin. Nang iinsulto si Sofia. Tiningnan lang siya ni Elara na may malalim na lungkot, hinaluan ng malamig na paghamak. Sa sandaling ito, muling bumukas ang pinto. Pumasok si Benjo. Matangkad, tahimik, may malalakas na kamay at tingin na nagbibigay ng kapayapaan at kumpiyansa. Benjo, tango ni Elara. Niyakap ni Benjo si Elara sa balikat, hinila siya palapit. Napatigil ang kanyang tingin kay Mateo. Sino yan? Unggol ni Mateo, tumatayo. Ang nakakaalam ng halaga ng katapatan at katapangan, mahinahong sagot ni Elara. Isang hakbang pasulong si Benjo. Umatras si Mateo na wala ang kanyang pagmamalaki. Kung ikaw gago, mababang sabi ni Benjo. Kahit daliri mo lang ang itukod mo sa kanya or pagbabantaan mo, gagawan kita ng hindi ka makikilala ng sarili mong ina. Sinunggaban niya si Mateo sa balikat at sa isang hatak ay itinapon palabas ng bahay. Bumagsak ang pinto. Nag-file si Mateo ng divorce na may kasamang paghahati ng ari-arian. Sigurado siya sa kanyang karapatan. Lahat ng nakuha ni Elara habang kasal ay dapat hatiin, ngunit hindi niya alam kung sino ang kinalaban niya. Mabigat ang hangin sa courtroom. Umupo si Mateo sa tabi ng kanyang abogado, isang maliit, pawis na matanda sa salamin. Umupo si Aling Corazon sa hanay ng mga testigo, handa sa mga dramatikong monolog. Umupo si Elara sa tabi ni Sofia. Umupo si Benjo sa silya ng mga testigo ng suporta. Sa tabi niya ay nakaupo sina Aling Celia, Tatay Nestor, at iba pang mga tagabayan na dumating upang suportahan si Elara. Napakaganda ni Sofia. Sistematiko, na may bakal na lohika, winasak niya ang mga argumento ng nagsampa ng kaso. Ang recording ng pag-amin ni Mateo.
Ang recording ni Aling Corazon na nakalimutang pakainin ang may sakit na manugang, ang testimonya ng detektib, at pagkatapos, ang pangunahing galaw. Hinihiling ng nagsampa ng kaso ang paghahati ng ari-arian na nakuha ng nasasakdal habang kasal. Sa partikular, ang bahay at ang karapatan sa pag-arkila sa mga lupa. Gayunpaman, huminto si Sofia. Isang linggo bago isampa ang kaso, ang bahay na ito at ang karapatan sa pag-arkila sa mga lupa ay inilipat ng nasasakdal sa buong pagmamay-ari ni Ginoong Benjo Gomez. Ang transaksyon ay pinatunayan ng notaryo publiko. Kaya, ang ari-ariang ito ay hindi na pag-aari ng nasasakdal at hindi na kabilang sa paghahati. Tumayo si Mateo, sumigaw ang kanyang abogado. Naglabas ng tunog si Aling Corazon na parang huling hininga ng isang sugatang ibon. Bukod pa doon, patuloy ni Sofia, hindi isinasaalang-alang ng nagsampa ng kaso na sa paghahati ng ari-arian ng dating mag-asawa, kabilang sa paghahati ang kanyang sariling ari-arian. Ayon sa batas, kung ang ari-arian ng isa sa mag-asawa ay nilagyan ng malaking pagpapabuti sa gastos ng isa pang asawa, ang ari-ariang ito ay maaaring kilalanin bilang pinagsamang nakuha. Nagbigay kami ng mga larawan ng apartment ng nagsampa ng kaso bago ang renovation na ginawa ng nasasakdal at pagkatapos. Ipinakita rin ang mga bank statement na nagpapatunay ng kawalan ng pondo ng nagsampa ng kaso sa panahon ng renovation at ang testimonya ng kontratista kung saan ang kasunduan ay isinagawa ng nasasakdal. Sumigaw si Aling Corazon na pinatigil ng hukom sa pamamagitan ng paghampas ng martilyo. Ang hukom, isang babaeng may matalas na tingin, ay umalis para sa pagpupulong. Pagbalik, binasa niya ang desisyon. Ang kaso ni Ginoong Mateo Sanchez para sa paghahati ng ari-arian ay bahagyang pinagbigyan. Isagawa ang paghahati ng pinagsamang nakuha na ari-arian. Ang ikatlong bahagi ng apartment sa address ay ilipat sa pagmamay-ari ni Ginang Elara Sanchez. Ang sasakyang B M W ay ilipat sa pinagsamang paggamit. fifty percent ng pondo sa account ng nagsampa ng kaso ay ilipat sa pagmamay-ari ni Ginang Elara Sanchez. Tumunog ang martilyo. Tapos na ang lahat. Nakatingin sina Mateo at Aling Corazon kay Elara ng may galit, hinaluan ng kumpletong kawalan ng pag-asa. Niyakap ni Sofia si Elara. Sabi ko sa'yo, di ba?
Lumapit si Benjo, hinawakan sa kamay si Elara. Naibalik mo lahat. At i- higit pa. Ngumiti si Elara, inilagay ang kanyang palad sa kamay nito na nakapatong sa kanyang tiyan. At may bago pa akong nakuha. Nagkatinginan sina Benjo at Sofia, sumilay ang ngiti sa kanilang mga mukha. Kukunin niyo ba akong ninang? Tanong ni Sofia. Natawa sina Elara at Benjo. May pagpipilian ka pa ba?